So ayun guys, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito ako sa EDSA Aurora Cubao. Ayan. Walking walking tayo dito kasi may nabalitaan tayo. Meron nga daw dito sumisikat na isang kainan. Kaya tingnan natin kung ano yung kainan na yon. Food trip tayo dun. Ayun, dun tayo dun sa Arayat. Tawid tayo. Kaya malapit na tayo sa may Arayat. Pababa na tayo, guys.
Awan man na.
Guys, marami din street food dito. Okay guys, ayun na yung target natin. Nakita natin ang daming tao, doon tayo kakain. Yan yung sumisikat dito sa amin sa Cubao na talaga naman daw dinudumog at dinadayo talaga kahit maging tiga saang lugar. Ayan. Na-curious ako kaya tingnan natin kung ano yung tinitinda niya. Bakit siya dinarayo. Ayan guys, marami street food dito. Dito lang to sa may likod ng Sogo. Yan, ayun lang sila oh. Tara, puntahan na natin. Ito pala yun.
Meron yan?
So okay guys, ito na yung dinayo natin na 50 pesos, may dalawang kanin ka na. Ayan, bali isa lang pa yung kanin nila, tapos ganito kalaki yung chicken nila. Ayan, 50 pesos lang to. Ayan. Hindi na rin masama sa ganito kalaki. Tikman na natin. Ayan oh. 50 pesos lang to, ganito karami. Solved na. Tikman na natin.
Ang sarap ng chicken niya. Ayun, no? Saka yung chicken nila, malaman. Solid, ang sarap. Tapos yung kanin nila, malasa. Ayun, no? Ang dami pa. Saka sa ganito ka mura, saan ka pa? 50 pesos lang. May dalawang takal ka na na kanin. Tapos isang malaki na chicken. Ayan, no? Malaman pa. Hindi na masama. Not bad na. Oh. Tingnan nyo guys, ang daming kumakain. No? Karamihan ng kumakain dito, mga suki na daw nila. Literal na kanto style chicken talaga. Tingnan nyo guys, ang dami pa rin kumakain. Ayan. Bali waiting yan sa mga luto, niluluto. Kasi hindi tumatagal yung niluluto, eh nauubos agad. Kasi tuloy-tuloy yung customer nila. Ayan, nakaka 150 pieces daw silang nabebenta sa isang araw. At nagsisimula daw silang magtinda dito ng alas 3 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Pero minsan nga daw wala pang alas 11, eh, ubos na agad yung paninda nila. Eh, yung mura kasi 50 pesos, tapos may dalawang kanin ka pa. Kaya saan ka pa? Sulit na. Dito lang to sa Cubao, sa may tabi lang ng Sogo. Sa likod ng Sogo pala. Dito sa Arayat. EDSA Cubao.
Nakapagod yung ginawa natin. Tayo pagkain.
Sulit talaga dito pumunta. Kaya naman tinangkilik na talaga sila dito. Ang mura eh. Solid, solid. Quality, goods na goods.